Idol, nasa studio po natin itong mag-ina, Idol. Kasambahay po sila pareho, Idol. Ito pong si Nanay Angelina Tubia and Rhea Tubia. Nirereklamo nila, Idol, ang kanilang amo dahil pinagbubugbog daw po sila nito.
Okay. Nanay Angela, magkasama kayo ni ah, Ma'am Ria sa isang bahay
Opo.
Opo.
bilang kasambahay. Saan po yung amo ninyo at anong pangalan?
Tripona Selma.
Ano po? Okay, saan po ito?
Cavite.
Cavite.
Ano po yung ah, ginawa sa inyo?
Konting kamalian lang eh, magagalit na kaagad. Tapos kapag ka hindi ka makasagot ng anong tanong niya, ayun, hinahampas ka kahit anong uh, mahawakan niya eh, hahampas sa iyo. Kahit kutsilyo man lang eh, ano sa liig mo.
Sino pong gumagawa nito?
Si Tripona. Yung amo namin na babae, oh.
O yung lalaki? Okay, bakit niyo ginagawa to? Malupit lang talaga o nakainom?
Hindi naman nakainom, hindi rin nakadrugs. Pero yun lang talaga, sabi niya, ano yun din ang tinuturo daw sa niya, mga anak niya.
Sadista lang talaga sa konting pagkakamali na nanakit kahit na walang dahilan.
Oo nga. Oo.
Ano pong gusto niyo mangyari ngayon? Gusto niyo pong kunin yung mga gamit ninyo? Ay po ibigay. Pero bago niyo kunin ang gamit, eh dapat ma'am, meron silang pananagutan sa mga ginawa nila sa inyo.
Oo.
Tama.
Oo.
Ma'am Trifona?
Magandang hapon po, sir.
Ma'am Trifona, matindi po itong natanggap naming sumbong.
Oh. Ito po, sir, is, is sasabi ko sa iyo lahat. Nung una, di doon ako sa Cebu nung January, nag-New Year ako. Tumawag yung anak ko sa Cebu. Six, sabi niya, yung dalawang mag-ina, nagsabi ng anak kong pulis na pauwiin na sila sa Cebu. Kasi magdala daw sila ng, may manakita siya na hindi maganda daw.
Ano po yung hindi maganda na nakita?
Sisigaw ako talaga pag nagagalit, sir. Hindi ako nagbugbog sa kanila. Sila lang kusang nagbugbog. Nung gabing yun na nag-away kami sa anak ko, uh, oo, silang dalawang mag-ina, nagbugbugan yun.
Pinubugbog nila ang sarili nila?
Tingnan mo yung paa nila, binugbog yan sa anak, yung, yung paa niya sa daliri, inuntugan ng bato sa anak. Ako ang inano nila.
Hindi nga po magawa ko sa sigaw-sigawan ng mama ko. Tas bugbog pa kaya?
Nanay Trifona, sige, gusto po namin maging patas, ano po, kaya pinagsalita namin kayo. Ngayon yung binigyan yung reason, ah, kaya may mga pasa-pasa yung mag-ina dahil silang dalawa nagbubugbugan. Hindi po kapanip, sige, although hindi ka panipaniwala po yan, pero sige, pagbigyan pa rin kita.
Oo, silang dalawa. No?
Bakit nila gagawin yan? Ba't sila magbubugbugan mag-ina? Sa anong dahilan?
Halimbawa, inutusan yung anak, eh sasabihin daw niya, minsan tinadyakan yung anak pag hindi gumising, sabi niya, gising ka na. Ay yung anak sabihin niya, mama, mamaya na. Yun binabalik-balikan sa nanay. Nung six ng gabi, tinadyakan yung nanay niya, binugbog talaga sa kwarto ng nanay niya yung anak niya. Talaga, talaga.
Hindi po yun totoo. Tinusok nga po niya ako ng gunting, oh. May mga pasa po ako.
Hindi. Oh, kahapon, nagpunta kami ng barang, punta sila ng barangay, sinusumbong ako. Umalis kasi yung anak niya, nagsimba kami, si Angelina sa Baclaran. Maayos naman pag-alis ko, sabi, sabi niya, sige, sige, ganito gagawin mo, Riami. Pagdating ko ng four o'clock, sir, wala na, nagsumbong yung apo ko, Mama Pon, wala na dito si Riami. Sabi ko, sige, Len, bukas, hanapin natin, mag-print tayo ng mukha ni Riame. Ipaalam natin kung saan siya ngayon nagpunta.
Hindi po totoo yun.
Sige, sir.
Tinanggalan po nga po niya ako ng kukoy. Kaya po ako nag, nagtakang tumakas kahapon kasi po ilang beses na po ako nagtangkang tumakas. Kaso na nahuli lang po niya ako dahil hindi ko na po matiis yung pambubugbog niya sa akin.
Tinanggalan ka ng kuko? Tinanggalan ka ng kuko?
May pusa din po siya, idol.
Ina.
May mga sugat po siya, idol. Ayan, sa paa niya.
Pati yung mga dokumento ko po, inano po niya lahat.
Sinunog.
Sinunog po.
Pakita mo.
Sinunog?
Opo. Pati sa eskwelahan ko po.
Ano mga dokumento ito? Ano mga dokumento ito, ma'am?
Lahat po, yung mga birth certificate ko, lahat po. Pati yung mga anon sa burial ng papa ko po. Kasi wala na po yung papa ko.
Trifona, nako, ipakukulong kita, Trifona, madam.
Opo, sir.
Ipakukulong kita.
Wala naman akong kasalanan, sir.
Paku-
Wala talaga.
Ay, nako. Grabe yung ginawa mo. Bubunutan mo ng kuko yung bata. Grabe ka.
Wala, sir, talaga.
Pati nung pag-alis ko po, pagkagabi, sinabi, pagka umaga na inano ko, tinanong ko ni ma- yung mama ko kung anong ginawa, sinunog daw po yun natira kong damit.
Wala, wala, sir, talaga. Wala talaga.
O, bakit mo sinunog yung...
Ito po, bago po ako umalis, may sakal pa po ako, oh.
Ba't?
May bukol pa po ako, bago po ako umalis, tinakal niya po ako at saka pinukpok ng ulo sa yung arnis niya po.
Ma'am Ria.
Kasi po hindi ko nahugasan yung kaldero.
Nako.
Dahil may laman pa po, kaya hindi ko po hinugasan. Ano pa pong gagawin ko?
Grabe.
Eh, wala na po, hindi ako makapaghanap ng maayos na trabaho dahil wala na po akong dokumento. Kolorum na po ako.
Ay,
Ano pong gagawin ko? Kaya po ako nagpupumilit na umano kahapon na kunin yung mama ko.
Sir, ang, ang, sir, mag, ako naman, sir. Hindi ako nagsunog, sir. Yung kasamahan nilang si Hassel Estrellado ang nagsunog ito nila, sir.
Hindi po, pinaalis niyo po yung kasama na kasama namin.
Tapos umalis
ah,
Dahil nahuli niyo
pagkatapos.
Trifona, Trifona, Trifona.
na siya nagpasimuno.
Sandali. Trifona, kasi una, yung mga pasa sa bawat isa kanila, sabi mo, nagbubugbugan sila.
Opo.
Okay. Yung dokumento na sinunog, ngayon sabi nga ng bata, maging kolorum na siya, wala siya mapuntahan. Nagsunog noon, kasamahan niya. Bakit gawin niyo ng kasamahan niya?
Sinunog ni Hassel kasi hindi ni inangkin ni Hassel na dinala yung mga katul... Tinatas kasi yung dalawa ni Hassel kasi punta daw sila sa tiyahin ng katulong na isa. Yung si Hassel, nagdala sa kanila. Tapos nahuli sila sa anak kong babae na umalis kasi wala ako dyan nang umalis sila.
Ma'am, ma'am, you're not, you're not making sense. Susunugin yan dahil lang sa ganong dahilan binigay mo.
Ah, siya yung nagrekomenda, whatever. Susunugin ng kasamahan yung dokumento ni Rhea
O, tinago nila, sir. Tinago kasi para ma-deny nila. Tapos si Hazel, umalis talaga.
para ma-deny, kalokohan niya.
O, pa-
Kayo mismo nagsalita na hinahanap niyo itong si Rhea, sabi mo, ipapaskil niyo yung picture niya. Doon pa lamang, consistent na itong si Rhea na siya'y tumakas dahil nga pinagmamalupitan niyo. Kahit na sino siguro, ma'am, na tao pinagmamalupitan, tatakas talaga.
Mata-
Yun na nga yung tumutugma, tumatahi doon sa sinabi mo na hinahanap niyo siya kasi nawawala na siya. Kaya siya nawawala dahil sinaktan mo siya, tumakas. Mabubulok ka sa bilangguan sa ginagawa mong yan.
hindi ako talaga, sir. Hindi ako talaga.
Nako, nako, ma'am, sabihin mo yan sa lelong mong panot, okay?
Si Hazel talaga, sir.
Wala akong maniniwala sa'yo. Yung mga palusot mo, napakababaw.
Yung kuko, sir, na nagsimento kami, dinukdok ni Helen, nagsimento kami sa may aso, dinukdok ng martilyo yan, sir.
Oh.
Talaga, dinuk...
Sino nagtuktok? Yung nanay?
Oo, pinukpok ni nanay. Nanay niya, kahit tanungin ko sa harap-harapan, pinukpok.
Ba- bakit? Angelina, pinukpok mo ng martilyo yung paa ng anak mo? Yung kuko ng anak mo?
Hindi po, hindi totoo yan. Bago kami nagsemento, nangyari na yun, tinok, pinukpok niya. Sabi niya, hindi ka, hindi ka matino. Nagsisinungaling ka, kaya pinalo niya.
Sergeant Pereña, magandang hapon.
Ah, magandang hapon po, Idol.
Sir, may sasamahan kami dyan na dalawang mag-ina na kasambahay na pinagmamaltratuhan ng kanilang amo. Gusto ko po uh, makulong itong among malupit na ito. Grabe po yung pinagagawa.
Sige, ah, okay po, sige po, Idol.
Grabe.
At titingnan po natin kung ano ang ating magagandang magagawa. Ano po?
Ah, uh, sandali po, ano. Ma'am Angelina, kailan ho yung pinakahuling pagmamaltrato sa inyo?
Nung, nung isang araw lang. Kahapon kasi sinundo ko to ng kapatid ko kasi tumakas na itong si, si Rhea eh.
Meron kayo natamo na pangaso. Sarge, direct filing na lang po siguro ito. Ipapile natin. Sarge Pereña.
Magagawa.
Pupunta kami dyan at uh, dadalhin po namin yung mga itong dalawang kasambahay para tulungan niyo po masampa ng kasing amo. Salamat po sa
Okay po, okay po, Idol. Walang problema po.
Trifona, pagbayaran mo to. Grabe ka, ma'am. Pero, pero ma'am, bago, bago kita pakulong, i-advise ko sa mga kinaukulan na ipacheck mo na yung utak mo. Siguro meron kang diferensya sa utak. Baka may sira ka na sa ulo, madam. Kasi yung mga taong sadista, may mga sira sa ulo yan eh. So bago ka makulong, kailangan magamot mo na yung pagiging sira ulo mo and then saka po kayo makulong. Yun po siguro nararapat sa inyo, ma'am. Pasensya na, ma'am, ha, for the harsh words. Pero you deserve it really. Ako po'y gumagalang sa mga babae, lalo sa mga nanay. Siguro po nanay na kayo. Pero nilalagay ko sa lugar yung paggalang ko. Ito po, hindi kayo marunong maggalang sa kapwa nyo. Kaya ito po matatanggap nyo, hindi dapat kayo ginagalang din. Which is, kailangan makulong kayo para mag-sink in sa inyo yung ginawa niyong kawalanghiyaan sa kapwa nyo. Okay, ma'am? Nang apiho kayo eh. Gaano nakatagal po sa inyo itong dalawang mag-ina?
Maging isang taon na kasi nung dumating kami dito nung May, Tapos hanggang ngayon, no, yung ang ginagawa niya sa amin.
Ilang taon na kay Ma'am Trifona?
Mag sixty na ako ngayong July.
Alam mo ba ito ng mga kamag-anak nyo, anak nyo, na itong pinanggagawa nyo sa inyong mga kasambahay? Alam ba nila?
Anak kong pulis, alam na niya yon. Siya lang ang nagsabi na pauwiin dati-dati pa hanggang bumalik na akong dalawang bisis.
Okay. Sige. Yung anak mong pulis, alam niya yung pinanggagawa mong kalupitan sa iyong mga kasambahay.
Hindi man niya nakita, yung nakita lang niya kay Hassel at saka sila, kaya nga pauwiin niya.
Okay.
Si Hassel talaga, inuntog pa yon ni Hassel.
Alam mo,
Sana makita si Hassel.
Day, sorry day, kay ano, sa, di naman ako magwanta day.
Len, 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 paminaw, Lin, paminaw, Lin.
Oo.
Di ba, Lin, ikaw mamunal ka ni Riame, tug-an na lang gud Riame, tapos nakita nimo si Hassel.
O day, gibunalan ako day, pero sugo man sad nimo. Kay gusto nimo nga mapanton ako si Riame.
Dili, di ba si Hassel? Day,
Tagalogin mo, ma.
Day.
si Hassel po, di ba sampal ka ni Hassel, Lin, nga gibukbok mais Riame, ne suko nga ni si Junior kay giuntog sa simento ni Hassel.
Tagalogin mo, ma.
Nung
Katong nakasala si Riame, nya sige kung hilak hapit na kukuyapan, giuntog siya ni Hassel. Nya na yung kung gisampal gani kay kung huy Hassel nganong imo man taon nang giuntog sa simento.
pero pero dugay na to day, ang ako lang karon na reklamo namo ba nga dili na namo magwanta ang imong pagbunal namo pati na si Riame.
Wala man ti kahilap Lin, di ba atong usang adlaw imo na siyang gikulata, Lin?
Dili
Gikulata nimo kay imong trinihon sad parehas akong mga anak.
sugo man sad to nimo day nga ipatraining nimo nako, pero day kay balo ka gikan pa sa gamay pa ni siya, di jud ko kamo mukusi ani, giingnan bitaw tika nga di wa na ko ni siya kusia, di ko kamo mukusi sa akong mga anak. Pero sa sugo nimo nga imong pabunalan aron mapanton.
Mao gani.
okay, doon sa pag-usap nilang dalawa, lumilitaw na, na napapalo nga talaga ni nanay yung kanyang anak sa utos nitong si Amo.
Yes.
Opo.
So kausapin ko yung Tagalog, itong si nanay. Nanay, inaamin mo na pinalo mo yung anak mo dahil sa utos ng amo.
Opo.
Okay, ba't mo sinunod?
Eh kasi gusto niya eh, kung ayaw ko naman sundin eh, ako naman ang papaluin niya.
Anong ginamit niyo pong pamalo?
Yun nga, yun din yung pinalo niya sa, pinalo ko sana ko, yun din ang ipalo niya sa akin, yung arnis na ano yun, no, yung, yung ulis eh.
Grabe. So kung hindi mo papaluin yung anak mo, ikaw ang papaluin niya ng arnis.
Ako din, oh, ako naman ang papaluin niya. Kung, kung anong mahahawakan niya, yun ang ihampas niya sa akin.
May nabanggit siya na meron daw nag-untog ng ulo ng anak niyo.
Siya naman po ang maguntog niyan, hindi naman ako eh. Ako nga eh, inuuntog niya ako sa dingding, sa, sa ano, sahig.
Ba't hindi po nilalabanan? Ba't hindi niyo kuyugin yung matandang yon? Ba't ninyo
Hindi ko ka magawang mga lumalabanan eh, kasi yung mga anak niya nandyan din eh, naka, nakatingin eh. Tulungan naman niya kami. Pagtulong,
anak niyang pulis nandun?
Pinagtutulungan po.
oo, pagtulungan niya kami, mag, ano eh, pag, uh, pagka mumahampas siya sa amin eh, pag kumaganti ka, eh di, may anak naman yan sundalo na sa bahay din. Pati yung asawa ng sundalo eh,
An- sundalo o pulis?
Sundalo at saka pulis po.
sundalo yung pangatlo, yung asawa ng panganay niya eh, an- ano, sundalo.
Nandoon yung mga anak niyang sundalo at pulis na pinapanood habang kayo po'y sinasaktan?
Hindi, hindi kami yung asawa lang, yung asawa lang pag nandyan eh, nakaki- mag, tumitingin lang kapag kami ano, hinahampas.
Ano po?
Hindi umaawat?
Hindi oh, tulungan pa nga eh.
Trifona, nakakaintindi ako ng Bisaya, no? Uh, kanina sa pag-uusap ng dalawa, sinabi ni Angelina Yes, pinalo niya yung anak niya dahil sa utos mo. So ikaw ang nag-utos.
Oh, hindi, sir.
Dahil kapag hindi niya pinasinunod yung utos mo, siya ay papaluin mo rin.
Ito, it, pag sumigaw ako, sir, kasi ganun talaga ako, sisigaw ako talaga kasi masikip, may guiter ako, may sikip sa dibdib ko. Pag hindi ko isigaw, kuan sila, sir, inigsiyagit na ko kusog, kay mahugot na akong dughan, siyagit ko kusog nga, ano ba to?
Sige. Oh.
Ano ba to? Nagkamali na naman. Tapos, moingon, sabihin sa nanay, ikaw, ikaw kasi, Riami, di mo sinunod utos ko.
Oh.
Sabi ko sa kanya, Len, turuan nung maigi anak mo para maabot niyang pangarap niya. Kasi iba siya sa anak mong sampo. Para darating ang panahon, makikita niya kung anong ma- maabot sa kanya.
Okay. So inut kaya inutusan, inutusan mo si Angelina na paluin si Ria.
Hindi ko inutosan. Sabi ko, turuan mo yung anak mo. Hindi ko inutosan, pinapalo. Pinapalo niya talaga, sir. Tapos yung naguntog, sir, si Hazel Estrellado, naguntog ng ulo.
Hindi oh.
Hazel Estrellado.
Hindi oh, yung isang araw lang eh, bago umalis si Riame, na inuuntog mo sa, sa, sa pader, sa sahig, at saka pinabaligtad mo sa may lababo.
Si, nakita, nakita yun. Kaya, sir, nakita sa pulis yun. Kaya sabi niya, pauwiin mo na, mama, kasi ikaw ang pagbintangan dyan.
Noong una pa yon.
Sabi na, umabot na, sir, na ako ang pagbintangan talaga.
Nay Trifona, miss. Kaya siguro sila pinapauwi na ng pulis dahil yung pulis ninyo natakot na at hindi na niya matanggap siguro yung pagmamaltrato nyo sa inyong mga kasambahay at ayaw niya mapahamak palalo kayo, pati siya madamay. Kaya pauwi na yan. Kaysa naman, eh, tuloy-tuloy pa yung ginagawa mong pagtutorture doon sa dalawa. Yun po yun ang reason.
Hindi naman, sir.
Yeda and Sherry, sama na sa P N P yung uh, dalawa, si Nanay Angelina at saka si uh, Ria.
Yes po, Idol.
Uh, sampa ng kaso yan. Ma'am Angelina, nasweldo na ho ba kayo?
Hindi sa, walang swel, walang sahod simula nung October. Oh. Simula nang dumating kami sa bahay. Kasi sabi niya may gamot daw yung anak ko kasi kulang pa daw yung pag-isahod niya sa amin, kulang yung gamot na, kulang daw yung pangbayad sa gamot na binigay niya sa anak ko.
So, ibig sabihin, since October, wala kayong sahod. Apat na buwan na.
Wala oh.
Ano yung gamot na sinasabi nitong amo?
Yung pagdating kasi, sabi ko sa kanya, sasama ako sa iyo kasi yung alam ko na may ma magamot niya itong anak ko kasi may ano eh. Eh tapos ginamot naman niya nung isang buwan. Pagkalipas ng isang buwan, may sahod pa kami noon. Pag hanggang ano, September lang oh, hindi na kami sinasahuran kasi daw yung pagsahod daw namin eh, pang, kulang pa daw pangbayad ng gamot namin.
Nako po. Eh, dapat nga yung gamot, eh, libre na yon. Meron ho ba kayong S S S?
Wala oh.
Trifona.
Opo, sir.
Oh, walang S S S yung mga kasambahay mo. Paano yan?
Ah, ang sabi niya, sir, isal, nung gumi, galing kami ng Cebu, sir, gikan kami Cebu, namugos na siya nga mukuyog, kay iyang ipagamot ang ang iyang anak diri sa ako, kay karaan man na sila nga.
No. Oh, sabi, sabihin na natin, Ma'am Trifona, meron nga sakit yung bata, pero hindi mo pwedeng hindi na pasweldoan yung mga bata kapalit ng pagpapagamot sa kanya. Yung pagpapagamot sa bata, responsibilidad din ng bawat amo, paggamot yung kanyang mga uh, kasambahay, yung kanyang mga tauhan.
Di,
Kaya nga po may tinatawag na S S S at saka PhilHealth na kinukunan mo sana ng PhilHealth S S S para yung PhilHealth at saka S S S ang siyang sasalo sa pagpapagamot at tuloy-tuloy papasweldo mo sa iyong mga kasambahay.
Anak man na siya, sir, pagikan gud namo. Dili gud unta na siya dadon sa akong anak ba.
Uh, al- alam mo, uh, Sherry, para matauhan itong si Trifona, magbasa ka ng mga comments sa mga netizen.
Apo.
Tingnan natin para tablan to ng uh, kahiyan to. Sige.
Sinasabi po, Idol, animal nga daw po itong si ah, Trifona. Walang puso. Amy Dumlao, grabing amo nung klase ka, nakakainis ka, wala ka man lang awa. Jose Niedo, patignan din si nanay, baka may basahan na sa leeg, minamala. Egia Faith, ipakulong mo na yan, Idol Raffy, wala siyang awa. Na klase amo yan, porket may pera siya, gaganyanin niya na yung mga katulong niya, walang konsensya. Kung ikaw, kaya ang nasa lugar nila.
Kita mo, Ma'am Trifona, walang naniniwala sa'yo. Wala.
Sir, tinuturuan na yan sa mga kamag-anak niya. Kahapon nga, nagpunta sila dito.
Ay, nako.
Nagsorry. Sige, sir.
Ay, nako.
Sige.
Nako, nako. Hindi ako maniwala.
Ikaw, sir, pag, pag hindi ka maniwala sa akin, nasa sayo na.
Sige. Hindi, hindi ako maniwala. Anyway, tingnan natin kung maniniwala sa yung judge. Anyway, sa korte naman po yan, uh, sa piskal sa sa judge.
Sige, sir. Oh.
Samahan na.
Apo, apo.
Sige, Ma- Ma'am Angelina, saka uh, Ma'am Ria, sasamahan namin kayo sa uh, police para makapagsampa ng kaso.
Yes po.
Magpa-medical muna ho kayo. Uh, kami nang bahala sa pagpa-medical.
Abo.
Saan ba sila nakatira dito?
Sa kanila ho.
Sa Batangas daw po, Idol.
Kaninong bahay yung sa Batangas?
Sa kapatid po, andito po, katabi ko po si Nanay Salome Casa, yung kapatid po ni Nanay Angelina, Idol.
Hindi, dito muna natin sa ipapagamot. I-check-in mo muna sila sa hotel.
Noted po.
Uh, pagamot natin yan sa ipamedical legal natin.
Apo.
And then pagkatapos, ipakiusap natin sa isang lawyer, sa lawyer natin.
Apo.
And then pagkatapos, uh, sasamahan natin yung sa piskalya, sa Cavite. Doon tayo mag-file ng case kasi doon nangyari yung pang-abuso eh.
Apo.
Okay? Singilin yung si Trifona para doon sa mga sweldo nila.
Apo.
Ito, yung torsi.
Yung paa po, pukpok po ng itak po.
Ito, ito, ito.
Ah, ilan na niya po yan?
Sa arnis po.
Tapos yung sa paa mo din, tinanggal yung kuko.
Opo.
Ganito, wala kang dalang damit, wala po kayo.
Wala nga, sinunog kasi. Sinunog nung amo namin.
Nung lumayas po ako, pagkagabi po, sinunog po.
Pag sinasaktan ka ng amo mo, as in everyday?
Hindi, hindi po lagi-lagi po, pero sinasaktan po talaga niya ako. Halimbawa, ngayon binubugbog ako, bukas galit na naman, tas sunod, bugbog na naman, ganyan po.
Yung pinakamalala na ginawa sa'yo?
Yung tinusok po ako ng kutsilyo po. Yung dito po, nawala na lang po yung plekta, tas yung ginunting yung tenga ko po.
Ginunting yung tenga mo.
Binunot ang hikaw ko. Ibinigay niya sa, hika, sa akin ng hikaw ng anak niya. Tapos yung pag magalit siya, ito, gaganyan na, ito. Oh.
Saan niyo po nakilala itong amo niyo na to?
Yung papa ko, ginagamot niya. Kaya kilalang kilala namin siya. Pero hindi naman ganun yung bagwali, ugali niya eh. Kaya nga ako nag, nakipag ano, ano sa kanya kasi hindi to, naging twenty na to siya, hindi dinudugo. Isinumbong ko sa kanya, eh, tapos sabi naman niya, kaya daw niya. Kaya sabi niya, hindi ko gagamutin ito dito sa Cebu, doon tayo sa Manila magkamot.
So kayo po ay galing pa ng Cebu, pinirate po kayo, parang nirecruit po.
Sumama, kasi nagbakasyon siya noon sa Mayo doon sa Cebu kasi may ano sila. Kaya nagkita kami, sa, tapos sinabi ko sa kanya ang problema ko sa kanya, sa anak ko. Eh, sabi ko sa kanya, kung kaya niya, ay pagamot ko sa kanya. Eh, sabi naman niya, hindi kita gagamutin kita dito kasi doon ka, doon na kita sa Manila gagamutin. Kasi parang gawin niya akong ano ba, kasamahan. Ginamot naman niya, pero hindi pa rin dinudugo.
Isang, eh, pinapainom lang po ako nung parang dahon na hindi ko alam yung pangalan. Yun lang po, tas isang buwan lang po.
An ani herbal?
Opo.
Ikaw ba ay n- nag-aral?
Tapos po ako ng grade twelve. Kaya may card po ako kaso tinunog niya po. Kaya wala na po akong lahat ng mga dokumento po.
Mga dokumento namin eh.
Magkano po ang ipinangako na sahod po sa inyo?
Sabi nung anak niya, eh, four thousand daw a month.
Tinutukan ka ng kutsilyo dito.
Pati nga, tinutuka nga yun eh.
Tin
Et eto, ito mga kalmot na niya to.
Mm, tuka yan eh, ano, tinut ginaganon eh.
Anong tuka? Ah, ginaganan ka niya ng kuko,
Opo, yung sa kuko niya.
sinasakal po.
iniipit niya. Ito pa?
Mm, yung gunting na yun eh.
Mm. Tapos ginunting po niya ito.
Mm, pati yung kamay niya, oh, tingnan mo.
Ito yung tusok po, itong dalawang ito, ito yung tusok ng gunting.
Gunting yan eh.
Opo.
Opo, yung, ito pati ito, mga, pa, mga hampas to eh.
Ito po. Pinapalo po ng arnis yan po.
Baluktot nga eh.
Hindi ho, bali, hindi ho pantay.
Hampas yan ng ano yan eh.
Sampas po ng arnis po.
Nasubukan niyo na ho itong pacheck na eh.
Hindi po.
Hindi nga eh, hindi nga kami makalabas-labas eh.
Kasi hindi po kami makalabas pag hindi po niya kami inutos.
Pero dati wala namang ganyan yan.
Wala yan eh, matural eh, mataba nga to eh, kasi ano,
Wala po. Wala po talaga. Opo. Makinis po yung ano ko dati eh.
Tapos, yung...
yan, hampas yan eh.
Pinalo po niya ng itak, kaya natanggal po.
Ito, ito yung kakatanggal lang niya ng kuko. Paano kanya tinanggalan ng kuko?
Hampas yan eh, ng atak.
Nampas po ng itak. Tapos natanggal po. Ito po din kamay ko, iniipit po niya ng place.
Kanya hinam, oh.
Ng plies, yung
Yan po.
Ng plies.
ganun.
Grabe.
Hindi naman ako makapag ano eh, kasi pag,
Kasi lalo po binubuk,
Napakademo.
pag ako naman ang ato, bubugbugin din naman ako.
binubugbog din po siya.
So ito po, iniipit po niya yung
Opo, tapos
Oh, pati nga ito,
daliri niya ng...
ginaganyan, binabali din po niya yung kamay ko.
tinutusi nga yun oh. Ito, tingnan mo.
Kaya hindi ko na po ito ma-street, binabali niya po ito.
Binabali niya ng...
Po.
Mm, tinutusi ganun, oh, pina,
Ganun po, binabali niya po, ginaganyan. Kaya po hindi ko na ito ma-street, ganyan lang po yan.
Napakasadista.
hindi.
Pinaso niya po yan ng plansya. Yan po. Naging peklat na lang po.
Tinitiis lang kasi hindi kami makalabas-labas eh. Yung isang kasama namin, yung dating kasamahan niya, sinasaktan din.
Nagreklamo na din po yun na binubugbog. Kaya po niya sinunog yung mga dokumento namin kasi nahuli niya kaming tatlo na nagtakang tumakas. Yun po.
Paano kayo nakatakas?
Nung isang araw po, nagsimba po kasi sila kasama nung amo ko. Tapos ako po, ang ginagawa po ko para makaalis ako, nantay ko munang pumasok yung anak niya na nagtatrabaho sa call center. Kunwari ako nag, ano, sa labas, nag, nag, nagwalis-walis po.
Walis-walis.
Pero nung umalis na po sila, inanda ko na po yung isang damit ko lang po. Kayong dollar na tinago-tago niya para, para magamit ko po, pa, ano po.
May one dollar ka nun.
Opo, oh, dinala ko po para may pera po ako pang ano po.
May akin yun lang may pera siya. Naglalakad.
Pagtakas mo dun sa bahay, anong saan ka dumiretso?
Tumatakbo po ako kahit saan po hanggang sa umabot ako ng palapala po. Humingi ako ng tulong sa mga tindera dun. Pero ayaw ko paniwalaan kasi ang baho ko na daw po kasi hindi ako naligo kasi nilagnat po ako nun. Kasi ang patakaran po niya, pag nilagnat ka, hindi ka magpadala ng ano mo, ng sakit mo. Magtatrabaho ka pa din.
Opo, kahit may sakit, hindi siya pwede mag, mag upo-upo lang.
Opo, hindi ka niya pagpapahingahin po. Opo, kaya hindi ko na po natiis. Matagal na po ako nagsabi sa mama ko na umalis na tayo mo kasi hindi ko na magawot. Matiis talaga yung pananakit niya sa atin. Kaya po, ang ginawa ko para mag-alis po ako, tinago ko po yung bag na dinala ko. Tapos ang sabi pa po niya, meron daw akong dinakaw sa kanya na fifty thousand po. Eh ano na ang gagawin ko kung may pera ako? Hindi sana dumiretso na ako kung saan saan. Pero naglakad pa rin po ako. Kasi wala, humingi ako ng tulong sa mga tindera doon sa Robinson. Ayaw talaga ako paniwalaan. Mabuti na lang may tira pa yung forty-five pesos ko na pinaano ko doon. Yun ang pina-internet ko para sabihin sa tiyahin ko, para makakontak ako sa kanila.
Na, na nung time po na yun, nasaan po kayo?
Kasama ako ng amo namin.
No?
Nagsimba. Kinuha nila ako nung tumakas na to.
Ano kayo na po yung tumulong?
May babae kasing tumawag sa akin na sabi, eh, kilala mo si Rhea May? Sabi ko, oo, pamangkin ko. Sabi niya, nandito si Rhea May, mabaho, madungis. Pakisundo naman ho dito sa Dasma. Sabi ko, hindi ko alam man yung lugar na yan. Namasukan din po ako sa, sa Alabang.
Saan po?
Unyan hinatid sa Alabang, sa terminal.
Sino po ang naghatid?
Yung suma- nagsamaritan sa kanya.
May tumulong po sa akin. Kasi sinabi ko po talaga lahat niya ko, ate, wala na talaga akong ibang mahinga ng tulong, te. Ikaw na lang ang pag-asa ko para maka, makakontak ako sa tiyahin ko.
Nung time po na nakita niyo po sila, ito po, lalo na po siya, nung time niya nakita niyo po siya sa Alabang, ano po yung itsura na no?
Hindi ka halos makapagsalita sa itsura niyan. Mukhang gusgusin. Hindi ko nga ako kita yan eh. Siya na ang yumapo sa akin. Sobra po.
Ang dumi na ang buhok nagtirikan, ang bitbit na, na buti walang laman tubig.
Nung, nung nakita ko po yung hiningan ko po ng tulong, yun lang po ako nakain. Kasi pinakain po ako.
Pabibilhan na lang po namin kayo ng bago niyong damit at syempre yung mga underwears po ninyo, yung mga shampoo po, kami na pong bahala. And uh, mag-check-in po kayo muna sa hotel, magpahinga po. Pa-medical na po namin kayo, ngayon na po mismo and uh, pa-check-in po namin kayo. Then wala po kayong babayaran sa mga pagkain.
Salamat po.